For today's video, magbabag raid tayo ng bag ni Mickey. Okay!
Hey.
Umpisahan
Uy, gagi, wait lang.
Gordon, tapos na kayo?
natin sa bag.
Di ko alam kung ano mga laman yan.
Bag raid nga eh.
Tara na.
Meron diyang pang shampoo.
Mamaya na.
Meron diyang ano, cat.
Okay, meron tayong makeup kit. Ano ba yung mga makeup kit niya?
Wait lang, wait lang, wait lang.
Mag-ano daw kami.
Saan kayo kakain ba?
Ano to?
Hindi ko alam eh.
Hair serum.
Busy pa sila, oh.
Sabi, kain niyo.
Guys, saan tayo kakain ba?
Hindi pwede.
Makapag-work ako dyan, hindi na, hindi na ako kumilos masyado.
Sassy Lady. Ano to?
Post daw ako.
Loose powder.
Baliktad, baliktad tayo, baliktad, baliktad, baliktad.
Hindi ko sure kung makakapag sini ko.
Oh, perfect ang person na yan, no? <laughs>
Inom na inom ako. Anong oras alis mo pag bukas?
Tapos, dalawa to. Ano tong isa?
Ng umaga?
Oil control.
Yeah. I'm so
Sassy Lady.
Bawal na tayo
Fan siya ng
tired.
mag-endorse
Sassy Lady, no?
Why?
Hindi naman halata.
Wala, gusto ko lang uminom.
Sassy... Ay, ito yung favorite ko na ano niya.
You want tomorrow?
Alcoholic na ako.
Tomorrow?
Na blush.
Alcoholic na ako.
Hey, tomorrow?
Shade three zero three.
You want to eat tomorrow?
Okay lang.
Favorite ko to na blush.
I actually I can't tomorrow kasi
Tuesday.
Nakawin natin. Akin
Baka, maka,
yeah, Tuesday.
na lang.
baka, may, baka bukas makalawa nasa bar ka na, gumagano.
Nakawin natin. Akin na lang.
Hindi.
Mga ganon-ganon na si Joshua.
<laughs> Nakawin natin. Akin na lang.
Ang inom ko is pang ano lang, pangtanggal, pangtanggal lang ng ano, ng stress.
Hey, stop it.
Yung bar ko sa, yung
Grabe,
Oh, pretty yan
bar ko sa ano lang
ba't ako naging
siya ha.
eh.
ganito?
May lip balm din.
Saka T V lang, nakaganon.
Makeup kit.
Ba't ako naging alcoholic?
Okay, next.
Hindi naman ako alcoholic dati.
Hindi naman tayo murong O A ka naman sa alcoholic, di ka naman nalalasing.
Wait lang.
Bago na cellphone ko.
Next, meron siyang wipes.
Bago na cellphone.
Congratulations.
Galing sa Watsons. Ito naman, sunscreen.
Hindi.
Ultra white. Galing saan? Sa Watsons din.
Gaga.
Ay, hindi pala.
Hikari skin nga.
May payong. Ang pangit ng payong.
Uy!
Sa true.
Hello! Naka-agree.
May power bank din na, ano, ewan ko, luma na yata to.
Ang weird kasi ng handle, sorry. I'm very particular sa handle, eh, sa shape ng handle.
Tapon natin. Okay.
Bakit? Eh,
Pagkakakilanlan ni Mickey, hindi mo, hindi ba siya mabubuong si Mickey pag wala to?
Sumakit ulo ko sa ano.
Face mask! Si Mickey yan.
Sumakit ulo ko sa mga ilang araw eh.
<laughs> Next.
Di ba may nag-post na ano, sa Alpha Bike?
Hindi rin mabubuo ang pagkatao ni Mickey kung wala to.
Hindi ba wala na yan?
Gunting.
Nag-post talaga si S O.
hindi, yun yung ibebenta ko sa'yo.
Headphones.
Binalik namin sa
Hindi siya
Yan yung
finance.
mabubuo pag ano.
ibebenta mo sa akin?
Binalik namin sa finance yung
Ah, ah.
Ganyan.
Hindi kasya sa tenga ko.
anong ano, anong kami niya?
Pero ang pretty na to, guys.
Oo
Benta ko
Akin
Basta nag-post.
nga.
na lang, akin na lang,
sa'yo.
Bilhin nyo na. Bilhin nyo
akin na lang.
Binalik namin sa finance yung
seven hundred.
Benta ko sa'yo, seven hundred.
Mine ko na to, mine, mine.
resibo, resibo.
Original price one four.
Tapos ang nangyari,
one four ninety-five.
Maganda, maganda ang ano niya.
mga ilang araw lang yata, nag-post yung si S O ng
May paracetamol, meron siyang ano, medicine kit. Laging handa.
Gamot ba yan?
N S L O, walang laman yung drive.
Tanga pa.
Feeling ko gamot to sa heartbreak.
Tapos ang Alpha Mart, tas one four.
Tanga-tanga pa.
Binalik nga namin kasi mali yung binigay sa amin.
Oy, sabi sa'yo, gamot sa heartbreak eh, oh.
Pinapaabot na.
Mefenamic.
Mefenamic.
May diatabs.
Ano to?
Nabash tuloy yung
Anti-kinama?
Ah.
Oh, anti-kinama.
Anti-kirot.
Pain, pain reliever.
Pain reliever. May multivitamins na nakawin ko din to. May Myra E para sa skin.
Sa'yo na
Akin na
Nag-realize na yung
yan.
din.
account, may, may accountant, may accountant kasi kami.
Sa akin na lang to lahat.
Papadagdag lang ako ng butas dito kasi
Alam naman yun, pag accountant, di ba mahigpit?
Oh, may nanakaw na
alam mo yung
Pagka
tayo.
sobrang stress ko,
ito niyo,
Hawakan mo.
kailangan ko ng something to ease my mind.
pagka niyo ng ano, nung sabi niya, bakit
Tapos na siya
Padagdag
Alpha Mart yung
dyan.
ako dalawang butas dito.
nakalagay dito? Dapat kung ano yung binili, hindi ko yung Alpha Mart binili.
May tissue na hindi ko alam kung magagamit pa ba yan.
Huli.
Purpose.
Tignan mo ako, isa lang.
Charger para pag
Eto.
Tapos, binalik sa Vlog.
nalobat, may pang-chat siya jowa, may pang-charge.
Personality.
Correct.
Next.
<laughs> Tapos na ano nabash tuloy
Ay! Hindi, okay lang to. Sanitary pad.
Kala ko
sa
Mga babae yan.
camera.
Band aid.
Huwag mo yan imamay ha.
Band-aid yan. Band-aid. Mamayday ko yan.
Minadali tuloy, minamadali namin tuloy yung pang isang libo.
Oh, may piso pa, may max. Gusto mo ng max? Pwede.
Galing pa yan kay Jordan.
Next, eto na. Wallet reveal.
Last year pa yun, di ba? Joke.
Buti lang yung D B P.
Saan natin dito?
Ay, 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 ay. Wag mong ano yun ah.
Hindi ka ng D B P.
What?
Ah,
Siyempre,
Oh!
ah!
pumasok na
<laughs> Ah!
Gumagawa ko resolution. Wala palang resolution na dapat
Diyan may hindi ko dapat ipakita yun dyan.
Tapos pinakita yung ano,
agad ng ko yung bago ko.
Pera reveal.
Alam mo, Jordan? Alam mo yung hindi dapat ipakita.
Ginagawa ko ng resolution.
Ah, ah, alam ko yon.
Thank you.
Dapat talaga dumadaan mo sa
Pero eto, two five kay Jordan to. one five lang pera niya.
ni,
Pero may papakita ko sa inyo. Swerte yun sa wallet.
yung, yung ano, yung cards niya.
Jordan, ay, Jamine.
Swerte yun sa wallet, promise. Hindi ko ipapakita. Akin na.
condom. <laughs> Tama ba?
Ibabalik yan.
Ay, sorry.
<laughs> Hindi ko nga ipapakita. Ano yun siya? Basta pampaswerte. Akin na, hindi pa ako tapos.
Lucky charm.
Meron din akong ganun sa pitaka.
Ah, this one.
Eto yon, eto yon. Feng Shui. Ay, Feng Shui. Pero muna ko.
Feng Shui.
Hindi pa ako tapos. Mat matat hindi matatapos yung video ko talaga.
Jump!
Okay na?
Bakal ito?
May mga I Ds.
Ah, balik mo sa charms, no?
Ayan, I Ds niya.
Oo, kasi ano eh, tawag dito.
Ayan siya nung ano, senior high school.
Paano pag nag Paano pag naregalo ko pala
Gogi, itong batang. Sige, para
Pamain na lang, pamain.
si ano? Si Liza lang?
Pag afam ka, pwede ka.
Ano raw?
Ang coins natin for today's video,
Doon na ako sa office. Di ba tayo kakain?
Kaka.
thirty-two.
Tayo ng Mads Card.
Pamasahe ko. Salamat sa ten pesos. O, may nanakaw ulit ako.
Wala na rin.
Bye-bye! See you in my next vlog.
Gago talaga.